May 16, 1920, nang hinirang bilang isang santo ang dalagang mandirigma ng France na sumagip sa kaharian mula sa England noong panahon ng Hundred Years' War. Si Jeanne d'Arc, o higit na kilala sa pangalan Joan of Arc. Sa pangunguna ni Santo Papa Benedict XV, isinagawa ang seremonya ng canonization o pagtatalaga sa isang namayapang Katoliko bilang santo sa 19 years old na si Joan of Arc, na dinaluhan na aabot sa 60,000 na Katoliko at 160 na kaapu-apuhan ng dalagang santo ng France. Ang pagkakahirang kay Joan of Arc ay pinagdiwang din ng United Kingdom na sinasabi na ang kanyang canonization ang magiging simbolo ng kapayapaan at pagkakaisa sa pagitan ng France at United Kingdom na minsang naging mortal na magkaaway sa bansa sa mga nakalipas na henerasyon mula pa noong Hundred Years' War hanggang noong Napoleonic Wars. Pero sino nga ba si Joan of Arc? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si Jeanne d'Arc o Joan of Arc ay anak ng isang pamilya ng magsasaka sa Domremy, Hilagang France. Bagamat hindi nabigyan ng edukasyon ay binusog naman siya ng kanyang ina sa katisismo o turong katolisismo. Isinilang siya sa panahong nagdidigma ang bansa niya at ang England at naharap sa banta ng pananakop ng mga Ingles ang France. Isang araw sa edad na 16 ay di umano'y nagpakita sina Miguel, ang Arkanghel, Santa Caterina at Margaret kay Jeanne d'Arc o Joan of Arc para ipaalam sa dalaga na hinirang siya ng Diyos para labanan ang mga Ingles at palayasin sa kanilang kaharian ang mga iyon. Humarap siya sa nooy prinsipeng tagapagmana ng France na si Charles de Valois para ipaalam ang mensahe ng Diyos sa kanya. Kasama na rito ang tulungan si Charles na maupo sa trono ng France. Sa panahong mababa ang pagtingin sa mga kababaihan, hindi nagpakita ng karuwagan sa harap ng mga kalaban si Joan of Arc na maging ang kanyang mga tauhan na kalalakihan ay nagpakita ng paggalang sa babaeng mandirigma. Ilan sa mga labanan kontra sa mga Ingles ang naipanalo ni Joan of Arc na maging si Charles ay naiinggit sa popularidad ng dalaga. Pero ang labanan sa Orleans noong March 1429 ang nagpabantog sa dalagang mandirigma. Kinoronahan si Charles de Valois bilang King Charles VII dahil sa tulong ni Joan of Arc. Pero ang dalagang nabigyan daan sa kanyang koronasyon ay pinahamak niya sa kanyang mga kaaway. Nang mahuli si Joan of Arc sa isang labanan sa Compiègne noong 1430, inakusahan ng mga Ingles sa isang paglilitis si Joan of Arc ng 70 accusation. Kasama rito ang heresiya, pangkukulam at pagkukubli sa kanyang tunay na kasarian. Dahil sa akusasyong heresiya at pangkukulam ay hindi man lamang tumindig si Charles VII. Sa huli ay natulang may sala si Joan of Arc sa mga naturang krimen.
At sa Rouen, France ay sinunog siyang buhay sa isang tulos sa edad na 19 noong May 30, 1431. Bilang tanda ng pagsisisi ni Charles VII sa pagbabaliwala sa kahatulan ni Joan of Arc, ay nilinis niya sa isang paglilitis ang pangalan nito. Makalipas ang isang siglo ay ginanap ang beatification kay Joan of Arc noong 1909 sa pangunguna ni Papa Pius X. Itinuring si Joan of Arc bilang patrong santo at pambansang bayani ng France at itinuturing ring patron ng mga kababaihang sundalo. Tuwing May 30 ang kanyang kaarawan ng kapistahan.